Araw po sa lahat ng aking followers at saka sa sumusubaybay sa aking mga video. Ito pong ginagamit ko ngayon, kaliwa. Kaliwa po ang gagamitin. Ito madalas ang ginagawa sa nagdidemo, kanan. Option ito. Diba? Ito. Saksak. Ito. Option ito para hindi mabunot. Lahat to. Titirahin ko siya, kaliwa ang ginagamit ko. Saksak sa dibdib. Yan. Option. Kontrolado ko siya. Nasa loob yung ano. Sabi ko lang. Bilis. Yun. Kaya pag ginalaw ko to, dito sa balikat, saksak balikat, dito agad, control ko to. Para hindi mabubunot. Kasi bubunot ka agad ito. Mayroon na akong control sa kanya. Pwede na akong bumira sa ilalim. Nasa sayo na yan. Pag inikot ko naman to, control to, ikutin ko naman dito. Lock. Yan. Kontrolado. Pag tinanggal ko yung kamay, ano niya, yung halimbawa may saksak siya dito, pag control ko, palabas ako, pasalungat, bitik. Dito ako, dito agad. Andyan agad yung control. Yan o. Kailangan ng option niya. Pitik yun. <laughs> Parehas kami may kutsilyo, may patalim. Ang saksak ko dito, palis-palis, palabas, saksak ka, slow mo daw. Yan, ito. Ito. Pero, gagamitan ko to sa saksak ko rin. Tapik, advance. Isim ko to sa wala akong hawak na patalim, siya may hawak. Ito ang gagawin ko lang. Saksak. Ito yun. Ito sa totoong buhay, hindi naman sasalag ito eh. Ito, nag-protect lang ito kasi attacker siya. Control yan. Pwede mong i-advance. Yan, sapak. Ha! Suntok. Pero mas maganda yung surprise. Ito kasing hawak nito, na pag-distract mo dito, pag mayroon na siyang counter, ito. Wala na to. Yan, papakita ko sa inyo, ang step ko, backward. Yan, ito kasing talim, ito lang pwedeng pitikin. Yan, papakita ko sa inyo ng, ito po ay replica lang, wala tayong talim ha, baka, yan. Papakita ko sa inyo yung, yan, mapresa ang bigat niyan. Tapik, saksak, sak, sabay pitik.
Yan. Pwedeng masikwat ito. Ito naman mga saksak dito, kahit naman siya ilagay mo sa likod. Yan, biglaan, pabor pa rin ito. Saksak. Yan. Basta kailangan yung katawan mo, balikat mo, naka-slide. Kasi pwede kong i-advance to. Na simple lang. Simple pa rin naman to sa mga ginagawa kong technique, pero ito kasi may distraction ng ginagawa ko, may counter na. Yan, idadahan ko para makuha nyo. Step, pak, pitik. Yan. Ang mahalaga dun, makatanggal mo yung kutsilyo. Kasi mo ma.